Sila raw ang dahilan ng pagbagsak nitong Azerbaijan Airlines noong Christmas Day, December 25, araw ng Miyerkules, kung saan kumitil ito ng buhay ng 38 na pasaheros ng sinasabing eroplano. December 25, araw ng Miyerkules, umalis itong Azerbaijan Airlines mga 7:55 ng umaga galing dito sa Baku papunta ng Grozny, Russia, kung saan may dala itong pasahero na 67 na katao. Ngunit pagkalipas lamang ng 2 oras at kalahati, bumagsak o nag-crash ito sa Kazakhstan, kung saan kumitil ito ng 38 na buhay ng mga pasahero doon. Pero meron namang mga survivors, bali 29 sila, kasama na yung dalawang bata. Sa inisyal na investigasyon, sabi ng Azerbaijan Airlines Company, bumagsak daw ang kanilang eroplano o nag-crash ang kanilang eroplano dahil nakabangga ito ng mga ibon. Pero nang pinuntahan ito ng mga investigative team ng Kazakhstan, ganoon din ng mga Kazakhstan rescuer, doon po nila napansin, doon nila nakita na yung katawan ng sinasabing eroplano na bumagsak ay mayroong mga butas, lalo-lalo na sa hulihan niya. Sabi naman ng United States sa CNN na yung mga butas na nakita sa katawan ng sinasabing eroplano, tama daw po yun ng sharp nails. Kasi pag titingnan daw yung mga butas, paloob daw po. At saka sa dagdag pa nila na baka daw napagkamalan ng Russian Air Defense ang sinasabing Azerbaijan Airlines na isang long-range Ukrainian attack drone. Kaya nila binanatan. Sabi naman ng Kazakhstan Minister of Transport Marat Karabayev na ang Russia ay tumawag daw sa kanila 45 minutes bago ito nangyaring pagbagsak o pag-crash ng sinasabing Azerbaijan Airlines. Kasi daw nagkakaroon daw ng eksperyensya ito ng failure in its control. Kaya sabi ng Russia, nag-divert ito ng ruta ang sinasabing eroplano. Sabi pa ng Russia, sinubukan daw ng piloto na maglanding doon ng ilang beses sa Grozny. Pero hindi ito nangyari kasi winarningan nila na merong umaaligid doon ng mga Ukraine combat drones kung saan sino man makita ng sinasabing combat drones ay sinasira ito. Kaya binabantayan din ng sinasabing Russia ang mga sitwasyon doon. Kaya pansamantala daw na sinarado doon para maproteksyonan ang sino mang dumaan. Tapos binigyan na rin nila ng opsyon ang sinasabing piloto ng sinasabing bumagsak na eroplano na wag na maglanding doon at maghanap na lang ng iba.
Pero nung makarating sa Ukraine ang mga patutsada ng Russia patungkol sa kanila, agad nag-react ang Ukraine. Sabi ni Ukraine Foreign Minister Andriy Sybiha na nagsisinungaling daw ang Russian media patungkol kung ano talaga ang dahilan kung bakit bumagsak ang sinasabing eroplano. Dagdag pa niya, puwersa ng Moscow o Russia na tumawid itong eroplano na may sira na or may damage na para maitago ang ebidensya na ginawa nila sa sinasabing eroplano. Nagpaabot na rin ng pakikiramay ang Russian President na si Vladimir Putin sa mga naulila ng sinasabing trahedya at humihingi siya ng dispensa patungkol dito. Pero dito hindi niya sinabi o hindi inamin na merong kaugnayan ang Russia sa sinasabing pag-crash ng Azerbaijan Airlines.